Mister na ng ibang bansa, tuluyan ng ng ibang bahay. Patay tayo dyan.
Nako.
Eh kahit na hindi mga ibang bansa, kahit dito lang, eh, may mga ganun. <laughs> Annulment na nga ba ang kasagutan?
Ay!
Yan ang sasagutin natin sa numero unong Serbisyo Publiko ng Bayan tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes ang dalubhasa.
Tunghayan na natin ang kwento ng kapatid natin, si alias Lonely Wife.
No.
Magandang umaga po, Sir Erwin at Sir Martin. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Reg. Taong twenty eleven pa nang magkalabuan kami ng mister ko. O F W kasi siya sa Qatar at umuuwi-uwi lang ng Pilipinas para magbakasyon. Noong huling uwi niya po ay naramdaman kong malamig na siya sa akin. Yun pala ay dahil may iba na siyang babae. Dahil dito, hiniling ko na lang na mag-file siya ng annulment pag uwi niya ng bansa para pipirmahan ko na lang. Pero sa totoo lang ay hirap din ako itaguyod ang nag-iisa naming anak. Tingin niyo po ba tama lang na pinag-file ko siya ng annulment? Sana po ay matulungan niyo ako, Lonely Wife.
Ah, mabigat nga na problema.
Ay, dadaming problemang ganyan, ano talagang...
Eh, hindi lang uh, sa mga O F W, pati sa mga taga rito.
Uh,
Maraming problema. Hindi na rin tayo lalayo pa.
hindi lang O F W, pati F W.
F W. Mm-hmm. At hindi na tayo lalayo pa.
Eh, wag na tayong lumayo.
Diyan lang sila sa paligid-ligid nakikinig. Makinig kayo ha.
<laughs> Kayo, kayo nasa harapan, ha?
Kay mga nasa paligid lang.
<laughs>
<laughs> Anyway, para po tulungan tayo sa mga problema nga, makakausap natin ang isang dalubhasa, walang iba kundi ang resident legal analyst ng T V five at dean ng F E U Law School, si Attorney Mel Santa Maria. Good morning, Attorney Mel, sir.
Good morning.
Good morning, Erwin, Martin.
Sir, narinig niyo naman siguro po yung kwento po ni Miss uh, Lonely Wife.
Oo, oo.
Ano po ba ang maipapayo niyo sa ating letter sender? Eh, tama ba, tama raw ba na pinagpa-file niya na ng annulment yung kanyang mister, uh, attorney?
Well, uh, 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 ganito yan, Erwin, Martin. No? Dapat iisipin niya kung ano talaga ang, ang, ang layunin niya. Okay? Kung ang layunin niya talaga, eh talagang uh, tapusin na ang isang kasal na wala namang saysay at hindi na kumikilos bilang asawa ang kanyang uh, asawa, eh, pwede na talagang putulin yan dun sa ground ng psychological incapacity. At hindi naman dapat siya kabahan kung mawaw- hindi, kasi hindi mawawala naman yung suporta sa anak. Whether naputol ang kasal o na-maintain ang kasal, ang anak ay dapat suportahan. Ngayon, Ang isang practical na na view naman dyan, eh kung uh, halimbawa eh meron ng ka, kasama yung kanyang asawa sa sa, sa isang uh, ibang bansa, kasal pa rin siya dito.
Aha.
Kasi hanggat hindi naman napuputol ang kasal, lahat naman ng mga sweldo ng asawa niya, lahat ng mga pinupundar ng asawa niya, ay conjugal naman. So ibig sabihin, kahit na magkahiwalay sila, may hawak pa siya sa propriedad ng kanyang asawa.
Aha.
Nako, problema yun.
At, at sinasabi naman ng ating batas na kung uh, kung uh, kung isang mahigit sa isang taon eh magkahiwalay kayo, ang pwedeng gawin eh ihiwalay lamang ang ari-arian pero hindi pwedeng huwag munang putulin ang kasal. So dapat kung practical siya, hayaan niya na muna siyang kasal, lahat ng pinupundar ng asawa niya, kanya pa rin, co-owner, at talagang, o sige, mag magloko ka dyan, pero lahat ng kinikita mo, meron akong hawak sa'yo at pwede akong humingi hanggang mamatay ka.
<laughs> Ah.
Diba?
Ah.
Yun ang practical side. Pero kung gusto niya nang lumaya ulit at uh, magkaroon ulit ng pangalawang pagkakataon sa pangalawang pag-ibig, o yan, paputol niya ang kasal niya.
Oho. Mahalaga ba talaga ang pag-ibig, Attorney Mel?
O siyempre naman, mahalaga ang pag-ibig.
Ayun. Oho.
Kaya lang nga, merong mga kasal na parang sa papel na lang na yung, dal- yung isa o yung dalawang mag-asawa parang hindi na talaga makapagkilos bilang uh, wala nang interpersonal relationship at nakaugat sa mas malalim pang uh, kaayusan ng isip, di ba? Yung parang ano na sila, incompatible, parang na, na, nabigla sila, ay nako, hindi pala tayo magkatugma, parang ganon.
Pero, Attorney, matagal na ho kayong abogado at uh, matagal na ho kayong uh, family lawyer, no? Uh, ano ba mas mahalaga? Pag-ibig o budget?
Pag-ibig o budget?
Oho.
Mm.
<laughs>
Oo.
Pareho yan. It's a blend
Oh.
Oh, pareho.
of the two.
Pareho.
Pareho.
Kasi alam mo, sabi nga nila, money is not everything, but it's a good beginning, di ba?
Oh, yun
Sa mundong
Ayaw.
naman.
itong material, eh, kailangan mong kumain. Kaya nasa, nakasama na yan, kasama na yan ang pagpapatuloy ng buhay, ika nga. Kasi siyempre, sa pag-ibig, eh, masarap umibig, pero kung hindi naman kayo mabubuhay, eh, patay ka agad ang pag-ibig, di ba?
Ah. Oh, maganda yung mga payo ni Attorney Mel. Kilala akong ganyan eh.
Oo.
Kaya na, tinanong niya yun eh.
Oo.
Kung ano mas <laughs> mahalaga, pag-ibig o pera. Oh.
Anyway, Attorney Mel uh, Santa Maria, thanks again, sir, ha, for your time with us this morning.
Maraming salamat, Erwin, Martin.
Oh, malinaw pa sa alas kwatro.
Na?
Na both are important. Now, may anak si Lonely Wife. May anak sila ni Mister. Walang trabaho si Lonely Wife. Kailangan niya ng budget. So, tiis-tiisin niya. Stash the cash.
Eh, tularan na lang ni Lonely Wife ang ibang mga wife.
Yan ang...
Mm.
Oh, parang, parang tularan.
Eh, hindi nagpa-file ng annulment.
Mm-hmm.
Kagaya ng mga kilala ko dito na nasa paligid-ligid lang.
Oo.
Inaaway lang nila ng inaaway mga mister nila.
Oo.
Sinasabi, sa sagot naman ni sir, overtime.
Mm.
Maski walang overtime, maski pahiga-higa lang dyan.
O, over lang.
Kung napapunta lang sa mga patay sindi.
Over the bakod.
Hindi bumibitaw si misis.
Hindi, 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 hindi.
Yun ang mga saludo ako ng mga misis.
Oh, misis, oh.
Mm-hmm. Away dito, away doon lang. Si mister naman ba, pagod na pagod na.
Oh.
Eh, may kilala nga ako, mister, pinagdarasal na, Lord, kunin mo na kaya ito.
Back, back. Oh.
Para ako'y makalibre na.
Oo. Hindi, sobrang, sobrang ano na, mister.
Mm.
Kunin mo na kaya ako. Parang gano'n na eh.
Eh, ganon.
<laughs> Mm.
Eh, eh, kaya nga, eh, ang payo ko kay Lonely Wife, tama nga naman si Attorney Mel, eh, kung wala na talaga saysay, hindi ka na binibigyan ng budget, et cetera, eh, layasan mo na yan.
Mm.
Para mabigyan ka na ng budget, ma mahati yung property.
Ay, pero kung binibigyan naman siya, oh, diretso lang.
Eh, diretso lang. O ay tatanda rin yung hinayupak na yan at mapapagod. Eh, pagdating ng mga sixty-five yan, eh, wala na magkakagusto.
Ay, hindi naman eh, eh hindi, tsaka, eh, tsaka siyempre,
Ngayon lang, medyo matipuno, may trabaho. Anong trabaho mo? Ganito. Ah.
tsaka hindi naman sa forever sa Qatar, sisipain din yung sa Qatar pag wala nang, ano, pag wala nang tikas, di ba?
Ay, magre-retire din yan.
Uuwi din yan eh.
Oo, ay makakalbo rin yung, uh, yun, misis. Mawawalan din ng ngipin yung hayop na yun.
Oh.
Magkakaroon din ng mga rheuma arthritis. Eh, yung kalukadidang, eh, hindi gusto yung mga may arthritis na yan.
<laughs> Oh, eh, siyempre.
Ay, kung walang budget pa. Oh, eh, kaya ang payo ko, eh, relax lang.
Eh. Oh.
Tularan mo yung ibang mga misis na mga kilala ko dito ngayon sa paligid-ligid lang.
Oh. Keep the money.
Oh.
At sabi ni Chinkee Tan, invest the money. Eh kasi malay mo, pag uwi ni mister, uy, okay pala tong asawa ko, talagang uh, ini-invest yung kita ko.
Mm-hmm. Oh.
Dumodoble ang kita ko.
At si misis naman, paano natin sa mga misis, ay mag-ready, mala, isang taong wala si mister.
Oh.
Marami na ngayon mga pwedeng puntahan, mga Doktora Ivy Aguilar, Doktora Jean Marquez, mga Vicky Belo.
Mm.
Eh, maano may magsubi ka ng pera para magpaganda, magpatanggal ng mga bilbil, yung mga varicose vein, magpa-improve ng kung, kung wala.
Punta siya sa, ano, pare, kung medyo, ano, hinaharap.
Eh, sabi ni mister, eh, wala akong uh, maramdaman ng mga hinaharap, pwedeng magpadagdag.
Mm. Mm. Eh, para pag, uh, ano na, pag uh, meron ng mga cobwebs, o di, eh, kailangan niyang, meron naman mga white bird.
Mm, di ba? Mm. Meron na. Oh. Correct. Meron na. Oh.
Punta sa white bird, punta dyan sa, oh,
Meron na ngayong uh, sinasabi ngayon, gawa, ginagawa ngayon, pag masyadong maluwag na, eh, anong tawag doon?
ah, uh, pampasikip.
Uh, pinihinihigpitan na ngayon.
Mm-hmm.
Parang twerka lang, tornilyo, hinihigpitan.
Oh. Eh, pero pwede rin siya pumunta sa, uh, may, meron pa bang Adonis?
Ha?
Meron pa bang Adonis?
Wala na ang Adonis, sinara na.
Meron pa, meron pa?
Wala na.
Oh, ah, ah, wala na.
Gay, wala na. King Arthur na lang doon sa may, uh, Arthur, dyan sa may, kuan, sa may Cubao.
King Arthur, eh siyempre, kung may mga pangailangan din si misis, eh ilang taon na wala.
Hindi, unahin niyo muna. Total, isang taong wala si mister.
Oh.
Habang kuan eh, padagdag siya dyan, ng anong kailangan, bumper, ha?
Mm-hmm.
Sa harap, sa likod, o may mga ganon eh. Kaya para gumanda, sumeksi, o mga varicose vein, yun.
Oo nga, no? Oo nga, no? Mm, eh.
Para pagdating ni mister, eh talagang mukha. Tapos eh, magpa-botox ka dyan. Eh kung yung kalukadidang ni mister, eh mga nasa twenty, para magmukha ka rin twenty.
Mm. Tsaka magpaano siya? Pinakamahalaga yung Brazilian wax.
Brazilian wax.
Oo. Ganda yan. Mawawala yung mga unwanted hair kung saan-saan.
Oo.
Dito sa...
At saka mag-ready ng sandamakmak na mga
Oo.
Mm.
Jelly.
Jelly?
O, siyempre.
Ano yan, stroke?
Para sa mga kuwan, pang pamuna sa pamuna sa mga kuwan na skin, maganda yon para kuwan, o natural.
Jelly? Bata pa naman si Missus Pampadulas. Siyempre, kailangan medyo no, smooth.
Mm, kasi pag humigpit ka ng tornilyo, siyempre masyado <laughs> mahigpit naman yan, baka mahigpitan.
Ang programang ito ay rated S P G.
Ay, nako na. Pero maraming, hindi naman biro.
Eh, totoo naman yun, direct nakalagay naman, meron. Eh, bakit i-offer ng mga doktora, kuwan dyan, ha?
Jean Marquez.
Oh, nila, <laughs> nila, Doktora Vicky Belo, mga pagpahigpit.
<laughs>
Oh, oh, eh,
Meron dun, uupuan lang.
oh, upuan lang.
Inuupuan lang. Pinakita ni sino, si M J ata nagpakita nun eh, report niya eh.
Ganon, dati.
Inuupuan lang, tapos pag uh, tayo, ala na, parang uh, back to ano, back to normal.
Oh, ayos na. Back to normal. Parang wala nangyari.
Oo, galing, magaling yung mga
Mm. Ang problema na dyan, si Junior maninibago.
oh.
Kasi sanay na sanay siya sa malaking mga pintuan.
Oh, sa maluwag.
Suddenly, makipot, eh, tagilid si Junior pumasok.
Maluwag. Oh, parang init.
Masa si Junior, hirap na hirap. Kung dati, nakaganon pa si Junior pumasok, ay!
Oh.
Eh, pag na-adjust na, <laughs> medyo patagilid na pasok ni Junior, medyo mahirap.
Eh, siyempre, gagawin, gagawin, ganun, gagawin, ganun.
O, kaya nga, at saka pag ay, sa sobrang higpit, sugat-sugat si Junior.
Hindi na, hindi na ganun. <laughs>
<laughs> Mahapdi kaya yun?
Oh, hindi, tsaka bugbog.
Baka hindi nila nalalaman, no?
Bugbog, naiipit.
Mm.
Naiipit.
Kaka, nagkakabalat-balat si Junior. <laughs> Mahapdi yun.
<laughs> Easy, easy.
Oh, yeah.
Be sure to come back. News five everywhere. Copyright twenty sixteen.